May kababayan nga tayo sa Pilipinas na nag-share ng kanyang experience na magbabiyahe sana siya from Davao to Manila. Nakasakay na nga raw sila sa eroplano nang biglang mapansin ng flight attendant na may sore eyes ang kanyang anak. At dahil nga dito, agad tumawag ng security ang flight attendant at agad nga silang pinababa sa loob ng eroplano. At sinabihan nga silang ipatingin sa pinakamalapit na clinic ang kanilang anak kung pwede ba itong makabiyahe o hindi. At naglabas nga ng findings ang doktor na hindi nga pwedeng makabiyahe ang kanilang anak. At ayon nga sa pahayag ni Kabayan, nangyari ang pagpapalabas sa kanila sa loob ng eroplano noong nakaraang July ten. At ayon nga raw sa doktor, pwede lang daw sila ulit makabiyahe sa July fifteen. Nakiusap nga si Kabayan sa AirAsia na kung pwede raw sana ay i-rebook na lang ang kanilang ticket or i-refund na lang ito. Pero ang kahilingan nga raw nilang ito ay hindi pinagbigyan ng AirAsia. At ayon nga kay Kabayan, habang nasa loob daw sila ng eroplano ay bigla raw inagaw ang kanilang hawak na boarding pass, sabay pinalabas nga raw sila sa loob ng eroplano.
Babalik po kami dito kasi uh, ang flight namin kanina is uh, alas otso, no? eight A M So nakasakay na po kami dun sa AirAsia. Pinababa po kami nung ano dun, yung mga, ewan ko anong tawag dun, yung mga babae dun na meron daw sore eyes yung anak ko, ayan, no. So bumaba po kami, makikita niyo po, naka-video ko rin naman po yun. So ngayon sabi nila, <laughs> pumunta daw kami sa center or di kaya malapit na clinic para ipakita yung bata, no? So kasi ang sabi nila, nakukuha daw ako nun para malaman, malaman namin kung ano ba yung dapat, no? So ngayon alamin po natin, no? So saan na ba yung kinuha ko? Yan bang?
Kumpra na. Kaltasa.
Kasi grabe talaga guys, no? Nakasakay na talaga kami dun sa ano. Mambing.
Ano ka
Ano ka pa na? So ayan oh, grabe. Grabe yung pagod namin. Ngami ka pa na? Grabe na. Kahapon pa po kami dito, no? Kahapon pa po kami nagbiyahe. Sobrang layo po ng pinanggalingan po namin. Ebe, ito lang pala, ito lang yung mapala namin dito guys. So, dahil nga nakuha po natin to, babalikan po natin. So wala namang problema sa akin kung magkakaintindihan. So ito lang kasi yung masakit dito eh, nagpagod ka, nagsayang ka ng pera. Excuse me po, sir.
Hmm. Sama na eh.
Kami po yung nag-flight.
Resita mo lang yun eh.
Hmm? Hindi.
Resita.
Nag-flight po kami kanina ng alas otso ng umaga, di ba ma'am? So nung nandun na po kami, nakaupo na po kami dun sa plane, pinababa po kami dahil meron po sila napansin na sore eyes. So sabi ko, ba't dito pa talaga?
Dito tayo, dito tayo, para hindi tayo makara.
No?
Tapos,
So sabi ni sabi nila ano, kukuha daw kami ng oh,
Magawa ng medical certificate. Tapos,
para daw malaman namin kung ano. Babalik daw kami baka kasi kung may paraan makakahabol pa kami sa alas dos.
saan yung ticket nyo kanina? Tingnan ko.
Yung ticket po namin sir nasa cellphone, kinuha po nila lahat yung ano namin eh. Yung na, na oh.
Pero nandyan sa cellphone. Tingnan ko.
Yung cellphone ka. Nata.
Copy!
Nara to.
Ini.
Sabi. Nara to. Nara.
Kena na.
Di ka may pronto man ba?
Screenshot mah.
Ito sir. So ang ano lang, kahit mga schedule lang ba, kasi sayang eh. Sobrang layo ng pinanggalingan namin. Kahapon pa kami dito ma'am. Hindi, sabi niya, ipaano daw kasi kung positive na meron siyang ano, useless na talaga yun. Sabi ko parang hindi pwede yun. Hello guys, pasensya na po sa sobrang, sobrang pagmamadali ko sa ano, pagla-live ko. Hindi ko po naka-close po yung ano dito. Paki-comment lang po kung naririnig niyo po guys, para marinig niyo po kung ano ang dahilan kung bakit po kami pinalabas, pinababa ng eroplano ng Air Asia na to. No? So, paki-comment lang po guys. Alaw din ka to, tika. Alaw din ka. Ila kung live ako kakinig. So guys, paki-comment lang kung ma naririnig na po yung boses ng aking live para naman po malaman niyo, no? Pasensya na po kung maingay kasi nandito po tayo ngayon sa airport ng Davao, no? So grabe guys, kung hindi kami dito mamamatay, ewan ko na lang, no? Kasi grabe, walang tulugan, pagod, gutom, sa pag-aasikaso lang sa tapos na. Tapos na po namin, eh, pinababa po kami dahil lang sa isang disgrasya na ngayon lang po namin. Ngayon lang po tumubo siguro, no? So, ngayon lang tumubo, ngayon lang napansin, no? So, ang nakapansin po ay dun mismo sa eroplano. So, dito, wala nakapansin dito. Hanggang taas, dun lang talaga kung saan sumakay na po kami at uh, bibiyay na papuntang Manila yung Air Asia. Pero dahil sa nap napansin ng babae yung meron to sure eyes sa mata ng anak ko. So yun, pinababa po kami at hindi talaga kami pinayagan makalipad papuntang Maynila guys. So sobrang sakit guys, nakiusap po ako. Wala talaga, no?
So grabe yung biyahe namin guys. Pa-Maguindanao pa, sobrang layo. Ito hanggang hanggang doon sa lugar namin. Itong second lady, yung asawa ko, hanggang dito sa Davao, sumuka lang po yan guys. At itong anak ko, walang magandang tulog. Walang tulog. Wala rin po akong tulog kasi dumating po kami dun sa Ikulan Terminal mga alas singko ng hapon, no? So nag-stay po kami dun, hindi po kami nagtulog. Hindi po kami nagtulog dun sa Ikulan kasi malamok, no? Malamok saka malamig. Uh, ano lang, nag-rent lang po kami ng parang ano, ganito kalaki na ano, matulugan dun at tag fifty, dun lang po kami nag-stay. Pag uh, alas tres ng umaga guys, pumunta na po kami dito sa Ikulan. Uh, nag- nag-stay pa kami dito, naghintay pa kami dito. Marami pa po kaming tinrabaho dito hanggang sa taas na. So maayos naman po yung hanggang taas guys, wala, wala pong naging problema. So nung nandun na po kami sa plane, papasok na po kami doon, nakaupo na, nakaupo na kami ng bata na to. Bigla pong napansin ng isang ano, nung nasa ano, yung mga babae dun sa plane, na ala, may sure eyes yung anak mo. Tapos akala ko yun lang. Tapos nagkuha siya ng security guard, pinilit po kaming uh, pababain, no? Lahat pa naman po kami, so oh, dapat uh, kami lang, no? Di kaya kami lang tatlo. Ito hindi na sana, no? Kahit kasama namin sana, hindi na sana kasi yung ticket, no? So lahat kami pinababa, no? So ang masakit dito guys, bakit doon pa talaga napansin kung, kung kailan nandun na talaga kami sa tapos na lahat, di ba? Yung bibiyay ka na talaga. So bakit, bakit ganun? Sobrang sakit guys, sobrang sakit. Parang hindi ako makamove on, eh. Halos may matay ako kanina. Sobrang pagod, sobrang gutom. Halos wala ng pera ngayon. Tapos inutusan naman po kami magbuwan nito, no? So nakailang taxi po kami dito guys. Naubos na po yung pocket money namin, no? Naubos na po yung pocket money namin dito. Para daw ipakita mamaya, baka sakaling wala naman daw problema, ay makakabiyahe kami mamaya, no? Kasi meron pa daw alas dos. So yun lang, yun po yung ano, hihintay na naman po namin ngayon guys. Wala rin pong wala rin pong kain ngayon guys. Wala rin pong tulog. Wala rin pong kain. So hindi ko alam guys kung ano nang gagawin namin dito. Nagkaubusan na po ng pera sa uh, paghahanap ng ano dito, no? Paghahanap namin ito. Sobrang mamahal ng ano, ano dito. three hundred, three hundred binabayaran namin. Imagine yun, nakaapat, nakaapat po kami sumakay. Tapos nakabili na po kami ng mga kinain namin dito nung una po namin pag-flight na pag-flight kaninang umaga, mga alas otso, no? So pinababa po kami. So ito, another na naman guys. Whew, hindi ko alam guys kung anong gagawin namin. Saka nakita ko si Tamtax. Ayan, oh.
So ayan ang idol ni si Tamtax. Oh. Kuni. So yun. Huh, sobrang hirap guys. Hindi ko na alam kung anong gagawin namin dito. For the first time ko talaga, uh, ano to, for the first time, unang-unang nangyari sa buhay ko nito na matagal na po ako nagmamanila. Palagi po ako dito dumadaan kasi ito po yung idol ko. So dito pa talaga ako nagkaroon ng diferensya dahil lang sa isang konting nakita lang nila dito. So pero wala naman. Ayan o. Wala naman sure ice dyan. So yun lang guys. Nasayang yung pera, ticket, lahat. Hindi mo man lang alam. Hindi mo talaga alam kasi wala namang nakasulat din sa ticket. Kapag bumibili ka ng mga ticket, wala namang mga protocol dyan na pag ganito hindi pwedeng bumiyahe ha. Pag ganito hindi pwedeng sakay sa plane ha, di ba? Walang ganun. So kung magkaroon man yung bata o kahit sino sa atin, eh, wala, wala tayong magagawa kasi naghihintay tayo ng ilang ilang araw sa ticket natin, di ba? Naghihintay po tayo dyan, no? So halimbawa ganito, wala kang ano, wala kang sakit ngayon, tapos nakabili ka na ng ticket, tapos bigla ka nagkaroon ng ti- ticket. Dapat kasi sana makalusot kami guys. Kung hindi kami makakalusot ngayon dahil hindi po talaga payagan yung anak ko, kahit mga schedule lang po yun yung hinihiling ko po, maka-schedule po kami na kung sakali mawala po yung sure ice niya. Ayun o, sure ice niya, na makakabalik, makakasakay po kami ng uh, wala na po kaming bayad. Or kahit na sa mga mabilis ang salita, ibigay na lang nila. <laughs> No? Kasi grabe guys, no? Tumatawa ako ngayon pero sobrang pagod, antok, gutom. Siguro kung hindi, hindi mamamatay yung anak ko dito, ewan ko na lang kasi grabe na yung gina- nangyari sa amin dito guys, no? So ito na yung panghuli guys. Uh, bumalik lang ako dito para paniwalaan po yung sinabi nila, no? So yun po na, yun po yung sabi na kung meron talaga yung bata na ano, uh, wala na, hindi kami daw pwede. Uwi na lang siguro. So masayang ng lahat.
At sa mga kababayan kong hindi rin aware sa mga ganitong sitwasyon, na kahit nga sinabi ni Kabayan na wala naman daw nakalagay na ganong rules sa kanilang ticket, pero aminin po natin na karamihan po sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga madalas bumibiyahe, ay hindi aware sa mga ganitong rules and regulations ng mga airlines at airport. May karapatan po ang mga airline ground staff at mga airline crew member na i-offload ang isang pasahero, lalong-lalo na kung may sakit ito. Pwede rin po kasi tayong makahawa sa iba pang mga pasahero na nasa loob din ng eroplano. At kahit nga sabihin natin na trained ang mga cabin crew sa pag-handle ng mga medical emergency on board, pero kung sa tingin nila ay magdudulot ito ng problema sa loob ng eroplano, ay agad nila itong aaksyonan. Kaya kung sakaling isang araw ay mangyari sa inyo ang nangyari kay Kabayan, ay huwag po sanang sasama ang inyong loob dahil ginagawa lang din po nila ang kanilang mga trabaho at para din po ito sa kaligtasan na nakararami. At sa mga kababayan po natin na magbabiyahe, at kung sakaling sa tingin nyo ay may nararamdaman kayong hindi maganda sa inyong katawan, ay mas maganda po magpatingin muna kayo sa mga doktor or i-delay na lang muna ang inyong mga flight kung sa tingin nyo ay may mga sakit kayo para makaiwas tayo sa ganitong mga problema. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa ating YouTube channel, ay ini-invite kitang mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin exclusive lamang dito sa ating YouTube channel. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.